Hello, hello mga kabsat. Good afternoon po. Ayan. So sa, sa ngayon po nangangapit bahay po tayo. Ayan. Kain po tayo mga kabsat. Ayan si Jonah.
Ano yan, Facebook?
No, live Facebook siya. Ayan po yung uh, ulam natin today. Ayan. Ang malakasang pusit. Ayan. Adobong, adobong pusit ba yan? Adobong pusit. Ayan. Mm. Ayan. Tapos dito po tayo ngayon. Dito ka banda para makita yung mukha. Kasi maganda ka eh. Ayan. Kunin mo dali. Hindi, live lang to, mami. Ayan, ako, binigyan kami ng ano, pampabata. Tingnan mo yung pampabata namin ha. Ayan, may atsara and everything. Teka lang. Ayan. Ayan nga po mga kabsat. Kain po tayo. Ayan. So, less rice lang tayo. Ayan. Mm, sarap. Mm. Mga bakla, ayan na. Yung sinasabi nyo, pagkain namin, oh. Putok-batok yan. Saka yan, oh. Mm. May pusit. Diba? Ayan. Kain tayo mga kabsat. Mo dito ilagay. Dito na. Kain po mga kabsat. Dapat pala inano ni Reels ko, no? I-reels ko siya. O sige, dyan ka na habang nag-live ako, i-reels ko naman. Alam mo na. Alam mo kayo. Ay! <laughs> I-reels ko lang. Akin na dali. I-reels. Anong ginawa mo?
Hindi. Tinignan ko sino yung ano.
Ha?
Tinignan ko.
Viewers, huwag mo na, ano, ano, ito pa. Another one, bigay po ng ano, ng may kapal. Meron pang dumating na blessing. Ayan, meron naman tayong another ulam. Aray! Ayan. So, ayan. Kain mga kabsat. Hala, di na ito magkasya. Ayan, tingnan mo. Dito ka magpapakain. Okay. O, ayan na, Antonieta, yung sinasabi mo, oh. Ayan na, Antonieta. Nanonood siguro yan sila, Antonieta. Kain po. Open mo nga ito na. Dandan, mainit. Oh, kalderetang ano, tupa. Ayan. Kalderetang tupa po yan, ha. Oh. Day, baka malaglag yan. Ilagay mo doon. Kakain tayo. Ay, kun. Yan. Saan ko ito ilalagay? Saan ko ilalagay? Diyan na lang para makita. Dito na lang. Ayan. Sensya na mga kabsat. Ayan, kitang-kita tayo, oh. Nasubukan ko dito, anak. Ayan.
Dito na ba kami siya si Jonah? <laughs> Ayan na mga kabsat. Kain po tayo. I-reels ko kaya dito. Hala, ang dami nating rice. Kung konti lang kakainin ko ha. Wala ko, huwag mo nang buksan to yan. Asan na yung cellphone? Dito mo ilagay ito. Sumo dyan. Feel at home po. Ayan. Feel at home kami. Kain po. Kumain ka, Jonah. Re-release ko lang siya. Ayan na, nagko-comment na sila na. Basahin mo. Hello mga kabsat. Pasend naman po ng stars. Palambing naman po. Para po makapag-ano ulit ako ng aking content. Ayan. Pasend naman ng stars mga kabsat. Ayan. Kailangan ko ng punasan mo. Punasan. Ay, ay. Diyan ka lang. Sige na. Ang ganda i-reels, day. Kasi madami siya. Sige, ano mo nga. Huwag ka malikot. One, two, three, and hindi, ano ko lang. Pwede ka na maupo dyan, Gago.
Ano sa akin?
Hindi pwede. Short lang din ako. Sige na. Ano, bugawin mo ha. Magre-reels lang ako. Reels, reels, reels. Kumain ka na kumain. Bugawan mo.
Baboy ba to?
Ha?
Baboy.
<laughs> Ewan ko. Ayaw nga pala.
Oo, baboy.
Para may gawin mo na, add music tayo. Ang ilalagay ko ay food. Food for love. Name of the day. Ay.
Joke lang. Bugawin mo. Let's eat, let's eat, fellas. Let's eat, fellas. Eat, fellas. Bugawin mo na. Let's eat, fellas. Let's eat. Fellas. Let's. Bugawin mo na.
May nag-send ng star sa'yo.
Ha? May nagbigay? Hello, madam. Thank you so much sa pagbigay ng stars po sa kay Oyen Pulido, madam. Uh, shout out po dito kay ma'am, kay ano sa manager po ng ng Real Nice One. Salamat po. Apakabait mo talaga. God bless you more. Ayan. Thank you for supporting me, my live. Okay. Salamat. Ah, thank you so much sa pagbigay po sa akin ng ano, ng stars. Salamat, madam. God bless po. Nawala na tuloy. Asa na ba? Salamat po. Ayan. Meron nag-interrupt, may tumawag. Salamat mga kabsat. Ayan. So, oh, ayan na si Jonah, oh. Thank you for giving me two hundred stars. Thank you so much, madam. I love you. Ayan. Mm.
Thank you po, madam.
Hindi na ako kasi lagay kagad dyan, ha? Alam mo na.
<laughs> Buyo ako, buyo ako, huwag kang ganyan. O, sige na, bye-bye. Mamaya na kayo. Nagla-live ako, anak. Na-interrupt mo, may nagbigay sa akin ng two hundred stars. Tingnan mo. Go. Hello, madam. Thank you sa two hundred stars sa manager ng R N one. Salamat po. Ang bait mo talaga sa akin. Ayan. Sinusupport mo talaga ako. Susupport ko rin yung Real Nice One, of course. Oo. Ayan.
Kumain ka na.
Bugawin mo muna yung buga lang, ha? Mamaya na ako kakain. Teka. Gaano pa nga ako eh. Kumain ka ng kumain dyan, Day. Hello, mga madam. Mga madam ko magaganda. Thank you for giving me stars every day. Star sender ko talaga yan si madam, yung manager ng R N one. Mabait siya. Sana magkita kami soon. Pumunta siya sa parlor. Magpapariban siya. Mm. Papariban siya, che. O di naman kayo magpapacolor siya. Ay. Ayan ha, kain na tayo. May nagbigay sa akin ng star sa akin. Kain na ako. Mga madam, kain na po. Bye mo nga. Kumain ka na kasi ng baboy. Konti lang naman eh. Yung kutsara, buksan mo. Ano ba ito?
Ano
Oo nga, kainin mo. Konti, isang piraso lang. Pwede na. Asan yung sauce? Gawa ni madam yung sauce na yan. Sariling gawa niya yan. Ay, masarap. Mm-hmm. Tikman mo. Mm. Mm. Thank you, madam, for supporting me. Ayan. Ay. Nag-chat sa akin. Opo. Dito lang sa ano. Ayan, dito lang sa gilid. Ayan. Uh-uh. Dito lang kami sa ano. Sa ano, Kubo-Kubo Festival. Iyan mga kabsat, kain po tayo. Mm. So yummy. Mm, ayan.
Thank you nag-send ng star sa akin. Kumain ka. Pag ano ka nga dyan sa mga nag-reply sa akin. Hindi.
Hi, Mari Marita Santos.
Ayan, ganun sabihin mo. Hello po sa inyo, madam. Kain po tayo. Mm-mm.
Thank you po sa nagsend ng star, two hundred star.
Ayan.
Abby de Los Santos.
Si Eva yan.
Edison Abi, uh, Abadeza.
Hi, Sir Edison Abadesa. Kain po. Mm-mm. Sarap yung pusit. Dalawa lang. Kutsara. Sarap yan. Mm. Sa'yo. Kumain na ako. Ano ba yun? Tiis natin.
Acha.
Maya na ako yan. Doon muna sa ano. Mm-mm. Sarap nga. Diba?
Sarap yung sari-sari.
Mm-mm. Sarap.
Sabi na akong
Sarap yung ano gawa nila, di ba? May hotdog?
Wala.
Ha?
Hindi ano.
Ano nilagay niya? Parang may hotdog.
Tomato.
Ano ito?
Ay, ano ito?
Hmm. Bigyan mo nga sa akin. Coke ano? Bigyan mo ako ng coke na. Sarap. Kutsara. Si Madam ang gumawa niya. Oo nga. Winner. No? Mapsta mo na.
Mm. Sarap yung kanin.
Mm.
Plain rice o fried rice?
Pareho lang.
Parang pansit yata ito, eh, no? No?
Oo.
Ulo siguro to. I do believe. Ayan, may mga nguso siya, oh.
Oo.
No?
Part ng
Ulo to. Ano?
Hindi yan mataba.
Yung.
Part ng ano. Teacher.
Saan to?
Yan.
Eh, tingnan mo. Marokot ako. Hawakan mo nga. Marokot ako, che.
Teacher.
Yes?
Yeah. Hindi. Ulo yan, hindi yan maano. Malambot siya, no? Malambot na yan.
Hello, Miss Allen. Pasend ng stars, Madam Allen. Miss Allen po sana, pasend ng stars. Mm. Kain po. Mm. Hindi namin maubos. Kumain na kasi ako sa bahay. Di ba sa parlor kumain tayo? Okay lang. Mm. Ito masarap.
Mm.
Nilagyan nyo na ano? Chicken.
Wala.
Kunti spicy sauce.
Puro.
Ulo.
Puro.
Puro siya.
Ito, oh, masarap yan.
Tikman mo.
Yung sarsa.
Goko. Ano yan eh?
Ito nga, oh. Kala ko, kala ko ano.
Kaldereta. Ano?
Baka.
Baka to.
Hindi.
Baboy ba? Try mo. Baka oh.
Baka baboy.
Ano yan? Mm.
Sydney.
Baka.
Yul. Nilam na siya. Pinasadya to yan.
Pinalagyan din ng upuan, no? No?
Mm-mm. Matibay din.
Bakal ba yan?
Parang
Mura lang may ganitong baso. Mahal to, no?
ano wala.
Ang social kasi tignan, ano? Kasi sa
Sana siya to. Sa atin to doon.
malaki na kasi siya. Ayoko na tayo. Ewan ko may nanonood pa. Hello mga kabsat! Kain po tayo!
Mm.
Busog. Ano mo lang yan tayo? Mamaya na. Pwede ko i-save yan mamaya eh.
Kasi ano?
Iba-vlog ko yan mamaya.
Okay.
Kain po. Ayan. So, uh, hello! seven thousand viewers. Hi po sa inyong lahat. Ayan. seven thousand viewers tayo, dahil. Thank you so much.
Ito.
Ayan. Ito po yung ano, yung pinakamasarap sa lahat. Ayan. Yung ating adobong pusit. Ayan. Shulin mo na doon. Tapos meron tayong ulo ng baka, ay baboy. Ayan. Pampabata, lechon. Ayan. Meron din tayong atsara, syempre pangtanggal ng umay, of course. At meron tayong homemade na sarsa, ayan. Sarap siya. Grabe. As in. Tapos meron din tayo dito kaldereta.
So, ayan, busog na mga bakla. Tapos, lalagyan natin siya ng water. Hello, hello sa eight thousand viewers. Ano ba yun? Mamaya na, mamaya na.
Kain.
Ang sarap ng mineral nila, dahil. No? Ganyan na parang naka-vlog siya. Ayan. Paano kaya? Tinanggal mo yung takip o dati nang walang takip?
Ha?
Ganda, oh. No? Ano to? Ano ba?
Bukas.
Ano naman ano? Chivas Regal? Ano ba?
Free siguro.
Huwag mo i-anis daw yun, no? Bawal.
Ano? Hindi alis.
Kaya nagbabasketball si Bunso. Maganda kasi meron siyang parang area, di ba? Sakto. Save na natin. Okay na po, madam. Bye na po. Tapos na po kami mag-eat.